So ayan mga katangkilik, no, hinahalo na. At lalagyan na lang po ng tubig yan. Kakasya naman na siguro yan, eh, no?
Hmm.
Kasya na yan. Hindi, kung magsobra, marami naman bakante dito sa, ano, sa atin. Ba, nalinis talaga, oh. Talagang lupa na, eh, no? Lupa na talaga, oh. Iba talaga pag ano, meron kang hire na ano, ina-hire na
Janitor.
<laughs> hire na ano, import. <laughs> Import baga. <laughs> Nag-hire ng import. Ayun.
Kasi nga ano.
Asan ba yung kape mo?
Ay, nakakahingal. <clears throat> So ayun mga katangkilik, no? Naibaw na po namin yung isang poste ng gate. Poste ng gate po ito. Dahil wala siyang, uh, wala pong uh, electrical power dito. Ang ginawa ko na lang po is kinabitan ko ng cylindrical. Para pag nabuo po yung gate, sasalpak na lang po siyang pag ano. At uh, itong isa, hindi ko po muna sinimento. So ito muna yung sinimento natin dahil dito po tayo kukuha ng level pag nabuo yung gate, kasi doon ko po bubuhin sa shop sa Caloocan. So mahirap po pag uh, nagkamali ng sukat, you know? Buti kung kahoy yan, pwedeng tapyasan. Ayan. So itong isang butas mga katangkilik, no? Ayan, ito po yung isang butas. Yan. Diyan po tayo kukuha ng level ng layo dito. Pag nabuo na yung gate, yan dito po, kasi pag halimbawa nasobrahan yung gate, pwede pong iurong, no? Pwedeng iurong pa ganon, pwedeng iurong pa ganyan. Yan. Depende po sa laki ng gate, no? So ayun po mga katangkilik, no? <clears throat> Gagawin bakal yung gate, pero yung bakod ay makikita nyo po sira-sira. Ayan. Pinakabakod. Sira na po yan. Yun na. So pahinga muna mga katangkilik, no?
So sa ngayon mga katangkilik, you know, malinis na po dito. Yan. Nilinis na po ni Missus Katangkilik. So bibisitahin po natin yung ating pananim. Pananim na kamuting kahoy na wala ng laman. Inuubos po ng mababait. Ayan, oh. At ang ating niyog. Yan po ang ating kamuting kahoy. Ang dami po niyan. Inuubos ng mga mababait. Ayan, oh. Wala na pong laman. So itatanim ko na lang po ulit ito. Ito po yung ating uh, niyog. Ayan. Medyo masukal na po dito. Hindi yata matalas tong nabili kong ano, itak. Hindi nga. So yan, ito yung isa nating langka. Ayan. At ito rin yung isang niyog natin naninilaw. So kailangan natin linisin. Laparan linis. Ayan. So yung isa pang niyog, mga katangkilik, yan doon. Nilinis ko na po yan nung huling uh, punta namin dito ni Missus Katangkilik. Yan niyog na yan. So hanggang dyan sa may punong malaki lang po ang lote namin. Diretso doon. Yan. Hanggang doon sa may kubo. Yan. Maliit lang naman po ito. Ang lote na to. Kaso kahit gaano po kaliit ito, dahil uh, bibihira po na pupuntahan dito. Kaya masukal pa rin po. Wala po kasi nakatira dito. So katong itak mapurol na. Paano pa ito tatalab? Purol na talaga. So hahasain na lang natin mamaya.
So yan po mga katangkilik, no? So yung pinakadulo na lang po doon yung lilinisin natin. At yun doon. Kaso siguro mamaya ay yung dito muna sa gilid ng kalsada. Yan. Para mas malinis. Yan si Missus Katangkilik po ay uh, sarap na sarap maglinis. Yan. Putulin na natin itong mga kahoy. Ito pinutol na na. Kaya tinuluyan ko na. Yan. So siguro mag-ano tayo ng buko. Yan oh, pwede na yan.
Oh, ano, mura pa yata yan eh.
Yan yung kinuha na natin nung nakaraan na ano. Uh,
Hindi yung dito. Nakuha natin yan eh.
ito, ito, ito. Ito sa kabila.
Yun?
Hmm. Pwede na yan.
Ikaw, i-try mo yun.
Ah.
Magsundutin mo yung isa.
Wala nang try, try, try. Wala nang intro, intro. Dire-diretso na yan. Diba mga katangkilik, no? Hinihingal pa ako.
Yun, dalawa na yun. Kung dito dalawa sa lubang ganyan, ano na yun?
Nahingal-hingal ako. Napapansin ko, Missus Katangkilik, parang ang ganda ng t-shirt mo ngayon.
Siyempre. May nagbigay eh.
Oy, nami nagbigay. Talaga.
Ikaw nga, ganun din eh.
Ako rin, parang ang ganda rin ng t-shirt ko, no? Big shout out po sa inyo, Mister and Missus Dubai, no? Maraming maraming salamat po muli. Ingat po kayo dyan. Ayun, no? Ano? Sana all. <laughs>
Sana all. Nasaan yung panundot mo dyan, be?
Ayun, no?
Sundutin natin yung ano.
Ganda.
Tara, subukan natin yung isa.
Hindi na susubukan yan. Talagang ano.
Pero parang dalawa na lang naman na silang tira eh. Ikaw kayang magbutang.
Apat na lang yan. So mga katangkilik, balikan ko po kayo mamaya. Magkuha lang po tayo ng buko. Ayun. Ayun.
Ay kami kakain-kain na kami ng buko ay.
At nang makakain naman tong bisita natin. <laughs> Yan, oh.
Kain-kain na kami ng buko ay.
Ayan, oh, sariwang sariwa po mga katangkilik ang buko naming nakuha. Yan.
Mm, ayan, medyo medyo. Tama to pang ano, pang salad ng ganitong ano.
Oh, iba talaga pag may sariling puno, kahit na walang bunga. At least.
Sa may puno.
Yan.
Masarap pag kutsara niya yung ano. Ito.
Kutsara mismo.
Kutsara?
Ito, ito.
Hindi. Yung, may nang kasing kutsara namin dati eh.
Ayan, oh, may kutsara.
Di ba yung isang ano?
Oo nga.
Ah, oo.
Oh. Nung panahon, nung panahon natin,
Isang ano? Yung ano,
Probinsya.
no?
Mm, yung probinsya, yung balat.
Probinsya. Balat yung pinangkukutsara. Ayun, oh.
So yun mga katangkilik, no?
Busog na.
Kain po tayo, fresh na buko. Ayan, no? Kitang-kita naman ang ebidensya sa korte. Ay, sa korte. Joke. Kain po tayo, sariwang-sariwa po ang buko.
Matamis-tamis pa, no? Mm. Okay, yung ano mo.
Pero pinagpawisan ako. Sa probinsya po kasi, doon sa amin nung araw, pag nanunungkit ng buko, pag sungkit mo ganyan, hinahatak. Dito po, pag sungkit, sungkit talaga. Inaangat. Yan, kabaliktaran po eh. But anyway, buko is masarap. Yan. Siguro tong video na to, pang part two na to eh. Kasi masyado na mahaba yung video natin, no?
Oh, puto, ano, putulin mo lang para may sunod na araw.
Hmm.
thirty minutes lang yun.
Extend lang natin siguro mga one minute. Ay, one minute. Mga twenty minutes.
Kailan mga twenty minutes, ganyan.
Yan. Hmm. Pag sobrang haba kasi yung video, teleserye na. Lalo pag walang laman yung kwento, eh, no? <laughs> Ini-skip agad.
Hindi, ni-skip agad. Pag ganun, oo.
Oh.
Kailangan yung tama lang.
Yung tama lang. Bibihira naman kasi yung ano, bibihira naman kasi yung nanonood ng video na hindi ini-skip yung ads. Yun. Ako, oh, ako kasi pag nanonood, talagang kay gusto ko man yan o hindi.
Madalas kasi ganun.
Dito kay Boy Boko. Mm, Boy Boko.
Hmm.
Boy Boko, oh.
Ayan, si Boy Boko. Oh, Boy Boko. <laughs>
Hmm.
<laughs> Hindi si Boy Tapang.
Be, be, be.
Version ni Boy, Boy Tapang.
Boy Boko, hmm?
<laughs>
Mga katangkilik, oh. Hmm?
<laughs>
Hmm?
Ayan. Ang galing ng sa kutsara, di ba?
Hmm.
Kaya natin.
Oo, yan na doon. Ang tanghalian tabuko.
Oh, ada yung kanon, garing naman.
Ito, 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 si Boy Buko.
Yan.
May hawak ng camera, si Boy Buko. Kain po tayo.
Mm, yun.
Ayaw mo kay Boy Tapang.
Tamis pa eh.
Boy Tapang mas <laughs> Cherry White. <laughs>
Si?
Isa lang sa akin, ito lang.
Nag-trending yan ngayon eh, kang ano.
Sino yun?
Si Boy Tapang.
Sino? Boy Tapang yung, yung, ah?
Yung ano, good vlogger.
Boy Tapang, anong ginagawa?
Na ano yan sila ngayon eh, na, na may issue yan sila ni Cherry White.
Ayan, doon sa katagatagas ni Cherry White.
Ako talagang matapang, kita mo, kinakain ko yung buko. Hmm.
Vlogger din kasi yan sila.
Oh. Hindi ko alam.
Ikaw, ayaw mong kumain?
Busog ako. Ayan ako. Ayan ang isa lang. Kalahati lang akin.
Ayun, kainin nyo na yan. Tagkalahati na kami. Sa kanya na to. Akin to.
Busog na ako mga ano yan.
Yan, sa inyo na yan. Ayun, oh.
Hmm, ikaw, Boy Tapang.
<laughs> Boy Tapang.
Boy Boko lang, Boy Boko.
Uy mo. <laughs>
Naboy tapang ka tuloy.
<laughs> Siya naman ang nagsabi niyan eh, Boy Tapang. <laughs> Ay hindi, Boy Buko pala, Boy Buko, hindi
Boy Buko.
Boy buko.
pala Tapang, Boy Buko pala siya. <laughs>
Bago yan, Boy Buko yan. Wala pa sa vlogger na Boy Buko.
Boy Buko. Ayan oh.
Ayan, oh.
Yan po si Boy Buko.
Yung bagong tubo na mga ilang ano pa yan, ilang linggo pa yan.
Ayan. At uh, mga katangkilik nga pala, nagtanim po ako ng niyog, dalawang puno. So,
Ah, hindi niyo na makain yan.
siguro, matagal pa yan, mga ilang taon yan, bago mapakinabangan, no?
Kinain niya yung ano? Hmm? Hmm? May lasa?
Lahat, lahat lagi paano na.
Mm-mm. Hindi yung pantapyas nandito, oh. Kinain niya.
So, kain po muna ako ng buko, mga katangkilik. Wala po tayong videographer eh. Anyway, noon pa naman, solo vlog lagi tayo.
Okay, sarap ng sikat ng araw na ha. Mm.
Yun.
Isang bulaklak doon na.
Dati, napapanood mo lang to sa video ko, eh, no? Na ninanakaw, ganyan. Ngayon, nandito ka na mismo sa puno at nakakain ka
Mm.
Na, nakakain ko na talaga.
na, you know?
Mm-mm.
Nakakain mo na yung puno.
Hindi. Yung bunga.
<laughs> Yung bunga pala nakakain. Kala ko yung puno eh.
Ano, ano ba ito? Ano ni Boy Buko yung kaya buko?
<laughs>
Oh.
So yan mga katangkilik, uh, pang pag-good vibes lang po.
Busog na.
Busog na sila. <laughs> Yung mga itsura mo.
Dito sa bundok, meron ka ganito buhay ka na.
Ayan o. Oh. Yung mga itsura nyo oh.
Maraos mo na isang araw mo.
<laughs>
Isang kainan.
Sabi mo, hindi mo yan, oh. Tapos inano mo pa rin.
Pag sa pag sa, pag ano kasi nang alam, may naway ka mo to doon.
Sino to si...
Ah, invisible.
Sino to si Boy Buko? Tapos yung isa,
<laughs> Hindi buko.
Inday Buko.
Hindi buko.
<laughs> Tapos ikaw, <laughs> puro buko.
Puro buko.
<laughs> Aray ko.
Buko-buko.
Yung isa si Boy Buko. Ito si Inday Buko. Ito puro buko. <laughs> Ayun pang pa-good vibes lang po mga katangkilik, no? Tapos itong aso.
Ah, gaabang ng buko. <laughs> Sige, oh, gaabang ng buko. Ayan na.
Ayan o, kompleto po kami dito. Ayan o.
Gaabang ng buko yan.
Is, may Boy Buko, may Inday Buko,
Wada, wala ka na.
Mm. No.
merong puro buko, meron din dito nag-aabang ng buko.
Mm.
<laughs> Ay, naku buhay.
Wawa naman yan ah. Nadilat-dilat yung kanan nilang mata yan ah.
Ayan o.
Ba, sabi na na kay di nga tag na, no?
Mm-mm. Hindi ka magano nga sa kanila. Kaya kami bigay mo yung kakainin nila.
Ang saya, di ba? Mm.
Sila yung mga uh, hayop na walang pili.
Sila yung mga hayop na parang animal.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Wala silang pili. Ay, kawawa naman si Buta.
Hayop na parang animal yung mga yan, di ba?
Mm-mm.
Ayan.
Mm, mama?
<laughs> Biro lang po mga katangkilik, no?
Busog na. Solve na.
Busog na yung tanghalian.
Ang saya, no? Pag marami talaga sa vlog, masaya.
Boy buko, dito nagbuko ka rin.
Ayan. Ayan, ang dahil sa buko, may, na, may nabansag ang Boy Buko, Inday Buko, ito namang isa, puro buko. Ito <laughs> naman, nag-aabang ng buko.
Oh, diba?
<laughs> Buti na lang wala ako.
Ikaw na yung tagahawak eh.
Yan, tagahawak ng buko. <laughs>
Haluin na naman natin yan.
Masaya, no?
Wala na, wala na naman yan. Dinidilaan talaga niya tayo.
Medyo okay rin yung pag-akyat mo dito for the first time. Ano? First time mo, di ba?
Mm.
First time, naghihigop ng sariwang buko.
First time mo dito, medyo okay naman kasi
Tama-tama yung buko.
talagang sariwang buko.
Sariwang buko talaga.
Oo, sariwang buko talaga yung kakapitas pa lang. Yan.
Fresh. Manamis-namis.
Fresh na fresh
Fresh na fresh.
Yung isang buko na yan, sagad ka na sa sabaw niya pag bilok, ano, kaya nga, mabusog ka.
mula sa puno.
Busog talaga ko.
Mm-mm.
Ang dami niya tubig.
Maninipis kasi yung balat niyang buko na yan. Mantakin mo, isang buko, dalawang baso yun.
Malaki nga yung sa loob.
Mm.
Dalawang baso yung sabaw eh. Isang buko lang, dalawang baso yung sabaw.
Parang, parang ang liit lang niya, pero daming ano na.
Mm.
Ako nagbubukas ng isang piraso niya, ang daming tubig.
Yan ang kagandahan ng buko na to eh. Yan. Di ba? Ayan.
Ang dami niya talagang bunga, te, kasi oh, yung mga pinampangsungkitan na yun.
Mm-mm.
Hmm.
Mayroon pa nga isa, ganito kalalaki. Mayroon pang tumubong ganyan ka ulit kalalaki.
Ayan, may mga bunga pa.
May bag.
Ayan oh.
Ganyan-ganyan na siya, pero ang tiyaga niya bunga.
Pusaw.
Oh, may pusaw pa oh.
Ayan, sa Bisaya, putot.
Putot.
Ano sa Tagalog yan?
Hindi.
Sa amin putot yan eh.
Niyog-niyog.
<laughs> Niyog-niyog.
Ano yan sa Tagalog? Wara katigas ng Tagalog.
<laughs> Ayan, niyog-niyogan ba yung Tagalog ng ano?
Nyug-nyugan, ano ba yan?
Putot.
Yung putot, sa Bisaya putot eh.
Putot, sa amin kasi putot yan eh. Ah, Alhamdulillah.
Sa atin naman pusaw.
Busog na.
O sa Tagalog, ano yan sa Tagalog?
Nagbaliktad na ngayon ang tanghalian natin, magmerienda na natin.
Ayan.
<laughs>
Ah, yan. Maubos mo talaga yan.
Yan, ano sa Tagalog yan?
Gutom kasi siya eh. Hmm? Eh, mamaya pa kami mananghalian. Paano na kayo?
Yan. Kaya, putot. Shout out po sa mga kababayan nating Bisaya. No?
Hindi yata putot yan sa Bisaya eh.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Sa amin putot kasi pag mga maliit pa lang.
Putot.
Putot ang tawag na.
Ayan. So, sa atin pusaw.
Pero kung yung utaw na tagbi, putot. <laughs>
Putot. So, sa Tagalog, anong tawag dyan?
Yan ang hindi ko alam.
O, ayan o, mga katangkilik, comment down below kung ano yung Tagalog nun.
Sa bunga ng bukong maliliit pa lang.
Yung maliliit na bunga ng buko. Ayun o. Wala si Arnel dyan.
Talagang ano nila itong siya.
Mm. So hindi tayo makapag-video ng maayos. You know? Kasi itong cellphone natin nanginginig. Saka nagtatayka-tayka. Ayan. Kaya pagtiyagaan nyo na lang po mga katangkilik, you know, yung video namin. Magulo. Ayun yung tuko.
Ay, malapit ba yung tuko ta?
Mm. So yan mga katangkilik na. Ah, pahinga po muna ng konti. At uh, mamaya meron tayong activity uli.
Sumikat na yung araw eh.
Activity talaga. <laughs> So ayan, pahinga muna tayo. Anong oras na? Alas dose na. Ang kinain natin, buko. Nakalimutan kainin yung kanin. Ayun, natatakam kasi sa buko. Ako mismo personally, no, natatakam ako sa buko. Kaya ako mismo yung nag-initiate talaga na kumuha ng buko. So ayun, sa awa ng dakilang lumikha, nakatikim ng fresh na buko. So ayun na, uh, balikan ko po kayo mamaya mga katangkilik naming minamahal. You know? So ayan po mga katangkilik naming minamahal.
Tuloy aso, inaantok din sa panahon.
<clears throat> Nagdadamo po tayo at uh,
Umayos ka, nakikinig ka, yung kabilang tainga mo. Yung hirap na pati.
naghasa lang po tayo ng itak. At uh, meron na po tayong nadamuhan. Ayan po mga katangkilik ko. Yan ang nadamuhan na natin at uh, tatapusin po natin ngayon yan dyan hanggang doon sa may niyog na yun. Yun oh.